U S matagumpay na tinapos ang isang senior terrorist sa Syria. Trump suportado sa pagpapapatay sa mga terorista. Isang mataas na opisyal ng Al-Qaeda affiliate na tinatawag na Hurras al-Din ang pinatay sa isang precision airstrike ng U S military sa Syria. Matindi ang operasyon na ito at mismong si U S President Donald Trump pa ang bumati sa tagumpay ng operasyon na ito. Ano nga ba ang dahilan sa likod ng pag-ataking ito? At sino ang nasa likod ng plano? Yan ang ating aalamin. Sa isang hindi pinangalanang lokasyon sa Northwest Syria, isang drone strike ang isinagawa ng U S Central Command, CENTCOM, noong Pebrero kinse na naging sanhi ng pagkamatay ng isang mataas na opisyal ng Hurras al-Din, isang organisasyong kaalyado ng Al-Qaeda. Ayon sa pahayag ng CENTCOM, ang target nila ay isang senior finance and logistics official, isang mahalagang tauhan sa pagpapatakbo ng grupong terorista. Hindi pinangalanan ng U S ang kanilang target pero tiniyak nilang ito ay isa sa mga utak sa pagpaplano ng mga pag-atake laban sa mga sibilyan at militar ng Estados Unidos at ng kanilang mga kaalyado. Ang operasyong ito ay bahagi ng patuloy na kampanya ng U S upang pigilan ang mga terorista na makapag-organisa at makapagsagawa ng mga pag-atake sa buong mundo. At hindi ito ang unang beses na isinagawa ng Amerika ang ganitong atake. Noong Enero trenta, isang senior official din ng Hurras al-Din na si Muhammad Salah al-Zabir ang napaslang sa isa pang airstrike. Ang Hurras al-Din ay isang teroristang grupo sa Syria na sumusuporta sa Al-Qaeda. Itinatag ito noong dalawang libo labing walo at kinilala bilang isang extremist jihadist faction. Layunin nilang ituloy ang global jihad laban sa kanluran at mga kaalyado nito. Tinatayang may dalawang libo hanggang dalawang libo limang daang miyembro ang grupo. Ngunit sa likod ng matagumpay na operasyon ng U S, may mas malaking tanong. Ano ang tunay na motibo ng U S sa pag-atake at paano ito makakaapekto sa hinaharap ng Middle East? Matapos ang matagumpay na operasyon, agad na nagpahayag ng pagbati si U S President Donald Trump. Sa kanyang post sa Truth Social, ipinahayag niya ang kanyang pagsuporta at paghanga sa mga puwersang militar ng Estados Unidos. Congratulations to CENTCOM Commander General Michael Kurilla and the U S warfighters who dealt justice to another jihadi threatening America and our allies and partners, ani Trump. Malinaw ang mensahe ni Trump, hindi titigil ang U S sa pagtugis sa mga itinuturing nilang banta sa seguridad ng kanilang bansa at mga kaalyado nito. Pero bakit ganito na lang ang pagpupursige ng U S na tapusin ang mga pinuno ng Hurras al-Din?
Bakit ginawa ng U S ang airstrike? Malinaw ang layunin ng U S na pigilan ang anumang banta sa kanilang seguridad. Ayon sa pahayag ng CENTCOM, ang airstrike ay bahagi ng kanilang patuloy na kampanya laban sa terorismo. Pero hindi lang ito simpleng atake, ito ay bahagi ng isang mas malawakang estratehiya ng U S sa Middle East. Sa loob ng maraming taon, patuloy nilang tinutugis ang mga grupong may koneksyon sa Al-Qaeda at ISIS. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang takot ng Amerika na bumangon muli ang mga teroristang grupo na maaaring magdulot ng panibagong serye ng mga pag-atake, hindi lang sa Middle East kundi pati sa ibang bahagi ng mundo. Matatandaan ang matinding sakuna noong dalawang libo't isa, ang ikasyam ng ikalabing isa kung saan mga terorista ang responsable sa pag-atake sa Twin Towers ng World Trade Center sa New York at sa Pentagon. Mahigit tatlong libong katao ang namatay sa trahedyang ito na naging dahilan upang simulan ng U S ang kanilang War on Terror, isang matinding kampanya laban sa mga grupong tulad ng Al-Qaeda at ISIS. Dahil dito, hindi na maaaring ipagsawalang bahala ng Amerika ang anumang banta. Para sa kanila, ang isang maliit na grupo ng terorista ngayon ay maaaring maging isang pandaigdigang panganib bukas. Kaya kahit isang opisyal lang ang target ng airstrike, ang tunay na layunin ng U S ay siguraduhin hindi na muling mauulit ang malagim na kasaysayan tulad ng Setyembre onse. Sa katunayan, noong dalawang libo't labinsyam, idinagdag ng U S ang Hurras al-Din sa kanilang listahan ng mga teroristang binabantayan. Bukod dito, gusto rin ng U S na palakasin ang kanilang impluwensya sa rehiyon. Sa patuloy nilang pagsasagawa ng mga operasyong tulad nito, pinapakita nilang hindi sila magpapabaya sa mga banta ng terorismo. Ngunit hindi ito basta-basta aksyon lang ng U S military, may mga utak sa likod ng operasyong ito. Sino ang nasa likod ng operasyon? Ang tagumpay ng airstrike ay hindi lang dahil sa husay ng U S military, kundi dahil din sa matinding koordinasyon ng kanilang intelligence network. Ang U S Central Command, CENTCOM. Ito ang sangay ng militar ng U S na responsable sa mga operasyon sa Middle East. Ang kanilang pinuno, si General Michael Eric Kurilla, ang nagpatibay ng utos na isagawa ang precision airstrike. Isa rin ang U S intelligence agencies. Hindi ito magiging posible kung walang impormasyon mula sa C I A at iba pang ahensya ng intelihensya ng U S. Ang kanilang trabaho ay tukuyin ang lokasyon at galaw ng target upang matiyak ang tagumpay ng misyon. At ang panghuli ang mga kaalyadong bansa. Bagamat hindi direkta na pinangalanan, posible ring may mga bansang tumulong sa pagbibigay ng impormasyon ukol sa target. Noong mga nakaraang taon, nakipagtulungan ang U S sa ilang bansang Middle Eastern upang matunton ang mga pinuno ng teroristang grupo. Sa madaling salita, hindi ito simpleng utos lang ng isang general. Ito ay resulta ng matagalang pagpaplano at impormasyon mula sa iba't ibang sangay ng gobyerno ng Estados Unidos. Ang pagkamatay ng isang mataas na opisyal ng Hurras al-Din ay tiyak na may malaking epekto sa grupo. Maaari itong humantong sa pansamantalang paghina ng kanilang operasyon. Ngunit hindi ibig sabihin na tuluyan ng mawawala ang kanilang banta. Maaaring maghiganti ang kanilang natitirang mga miyembro o kaya ay maghanap sila ng bagong leader na papalit sa napatay na opisyal. Ganito na ang nangyari noon sa iba pang teroristang grupo tulad ng ISIS, kahit patayin ang kanilang leader, palaging may pumapalit. Isa pang posibilidad ay ang mas lalong pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Ang mga bansang may connection sa Syria o mga grupong may kaugnayan sa Al-Qaeda ay maaaring gumanti o palakasin ang kanilang depensa laban sa U S. Samantala, para sa Amerika, ang operasyong ito ay isang panibagong tagumpay sa kanilang kampanya laban sa terorismo. Ito rin ay isang pagpapakita ng kanilang kapangyarihan sa buong mundo. Ngunit, kung may isang bagay na sigurado, hindi pa tapos ang laban. Patuloy na magbabantay ang U S at patuloy nilang tutugisin ang anumang banta sa kanilang seguridad. Ang matagumpay na airstrike ng U S laban sa isang opisyal ng Hurras al-Din ay isang malaking hakbang sa kanilang kampanya laban sa terorismo. Pero ang tanong, ito ba ay magdudulot ng kapayapaan o lalo lamang magpapalala sa tensyon sa Middle East? Sa isang banda, malaking dagok ito sa Hurras al-Din. Pero sa kabilang banda, hindi ibig sabihin na tapos na ang laban. Habang may mga grupong naniniwala sa radikal na ideolohiya, patuloy na magkakaroon ng mga bagong pinuno, bagong plano, at bagong banta. Ang sigurado lamang ay hindi titigil ang U S sa pagtugis sa mga itinuturing nilang kalaban. At hanggat may mga ganitong operasyon, mananatiling mainit ang tensyon sa Middle East. Anong hakbang pa kaya ang gagawin ng U S para tuluyang tapusin ang banta ng mga terorista? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.